Kabayo na sakyan natin guys. Kasi traffic ang tricycle. Traffic, traffic, traffic. <laughs> Kabayo na sakayan natin guys, kabayo. Buti di siya matatakot na ano, biglang mabilis yung takbo.
Hindi, sanay na to.
Ah.
Alis to ako eh.
<laughs> Oo, kailangan talaga kasi makatakbo tayo ng mabilis. <laughs> Pero pag wala ng mga sasakyan, mabilis to, no?
Oo.
Okay, guys. So guys, traffic pa rin kahit kabayo sa sasakyan natin. Yan ang kabayo guys. <laughs> Ito tayo agency, Quiapo, Binondo. Oh, okay tayo kay pagod na mag-tricycle. Kaya mag ano tayo, kabayo <laughs> muna. Maganda pa rin to, ano, eh. Matagal mapagod yung kabayo mo, no?
Matagal boss, bago nakakapahinga yan. Isang oras, isang oras bago makakuha ng sakay.
Ha?
Isang oras, dalawang oras.
Grabe na. <laughs> Buti di bawal to dito.
Walang bawal to, boss. Kahit saan to, pwede kami. Paco, sa Taana, Balbalik, Luneta, Intramuros.
Oo. Oh, kasi uh, may may sahudan naman sa ano niya, no?
Oo. Walang, walang bawal to kasi saan to.
Oo. Na guys. Saka sa Quiapo, punta tayong Binondo.
Paglalakarin, boss, malayo.
Wala yung maglakarin wala.
Oo.
<laughs> Kabayo versus sasakyan guys, oh. Kaya tayo agency guys. Agency abroad guys.
Naalala ko yung sa unang panahon ba, di ba? Ganito, no?
Ha?
Yung unang panahon ba ganito?
Oo.
<laughs> Mas legit nga to kasi wala tong usok eh.
Walang usok to.
Oo.
Nakita mo yung stoplight na yun, boss?
Ha?
Kakanan tayo ro. Yun, stoplight na yun.
Ayun yun.
Oo, malayo pa yan.
Ah. Uh, alam mo yung agency na yun, yung Dasmariñas Village.
Oo. Oo, alam ko yun, boss.
Dasmariñas, Dasmariñas Street pala.
Oo, sige, sige. Sige, sige, ito, hanggang dulo yan.
Doon mo kuya hatid mismo ha?
Ha?
Dito doon mo kuya hatid mismo.
Facebook?
Oo. Doon doon mo kuya hatid mismo basta ano?
Ha?
Doon mo kuya hatid mismo sa mga agency. Ah, sige.
Oo, sa may Binondo.
Oo.
Oo. Nakita mo yung stoplight na yun? Sa kanan tayo ron.
Oo. Mm.
Ang dulong-dulo niyan.
Wala, ano pala no?
Yung, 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 yung,